Nang may biglang lumitaw sa aming likuran ng isang white lady. Nakalutang ito na parang sinusundan kami. Kitang-kita sa dalawa kong mga mata na white lady. Wala itong mukha, parang damit lang na puti at mahaba. White lady, tagapangalaga ng mga gagamba. Noong bata pa kami ay mahilig kami sa gagamba. Ginagawa namin itong libangan, pinaglalaruan namin ito at minsan pa nga ay dinadayo namin ito sa kabilang barangay para sa labanan. At pinagkapipirahan namin ito, pinagpupustahan ng pera. Mga bandang 3:00 na nga ng hapon nung nagkita-kita kami ng mga kababata ko at mga pinsanin ko ay napag-usapan namin na manguha ng gagamba. Sa gabing iyon, maganda nga ito manguha ng gagamba kapag patakip silim na kasi ang mga gagamba tulog na yan sa kanilang ginawang bahay at nag-aantay na lang ito ng mga insekto na didikit sa kanilang sapot. Nung bandang 6:00 na ng hapon, maggagabi na yon, inihanda na namin ang aming magsisilbing ilaw na kung tawagin ay sulo. Gawa ito sa dahon ng niyog na tinali-tali sa kasisindihan. Napakaliwanag nga nito. Nung makarating na kami sa may bukid, medyo may kalayuan ito sa aming barangay. Di nagtagal ay nakakita itong si Jason ng gagamba na kung tawagin ay spade dahil sa likod nito ay may parang drawing na spade. Habang si Jericho naman ay nagpapatuloy na maghanap ng gagamba at di nagtagal nakakita na rin siya ng gagambang itim. Maganda ito, mabalahibo at mahaba ang galamay at sakto lang ang katawan. Ito nga rin ang mga gusto ko sa gagamba dahil matatapang ito. Naiinggit na nga ako dahil lumalalim na ang gabi ay wala pa rin akong nakikita na gagamba. Pero nagpatuloy pa rin kami sa paghahanap. Napakadilim na nga ng lugar na yon. At hindi nagtagal, habang papalapit ako sa malaking puno ng lumboy ay may nakita akong napakalaking gagamba. Medyo may kataasan ang bahay niya, kaya hindi ito basta-basta makukuha. Nung napatingin ako sa may gilid ay may nakita akong mahabang panungkit, kaya sinungkit-sungkit ko ito, ngunit hindi ko to makuha. Hanggang sa nagising ang gagamba at dali-dali itong gumapang para magtago sa sanga. Inis na inis ako nun dahil di man lang ako tinulungan para makuha ang gagamba. Hanggang sa napagdesisyonan nga namin na umuwi. Nung naglalakad na kami sa isang palayan ay bigla itong may nagsalita na huwag kayong dumaan dyan dahil bago lang ang pilapil na yan. Kita nga namin ito dahil medyo lumiwanag ang buwan. Nang may biglang lumitaw Sa aming likuran ng isang white lady. Nakalutang ito na parang sinusundan kami. Kitang-kita sa dalawa kong mga mata na white lady. Wala itong mukha, parang damit lang na puti at mahaba. Mahahalintulad ito sa mga diwata na makikita sa mga palabas. Ngunit ito ay wala lang itong mukha. Napakaliwanag tingnan. Medyo nawawala na nga ako sa aking isip nun. Ngunit nang paglingon ko ulit ay bigla itong nawala. Nang makita nga namin ito ay nagtakbuhan kami. Inapakan na namin ang mga palay na bagong tanim. Dahil sa sobrang takot namin, kinabahan at gulat na gulat kami sa mabilisang pangyayaring yon. Bigla na lang ding nawala ang white lady nung paglingon ko. At nang makarating nga kami sa aming barangay ay pinag-usapan namin ito. Takot na takot kaming magpipinsan, kaya nagsiuwian na lang kami sa aming mga bahay. At simula noon, hindi na ako nanguha ng gagamba. Dahil sa tuwing nakakakita ako ng gagamba o naiisip man lang, ay naaalala ko ang white lady dahil sa gagamba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please subscribe my YouTube channel para sa kadaragdagang mga nakakatakot ng kwentong baryo.